Ay, pag ka na.
Wait!
Hello everyone! It, mag ano tayo, i-dry massage natin yung dalawang bata dito. Para makatulog na maaga. Dito ka dito. Tulog na araw.
Maranay oil ma. Gusto na ko ranay oil.
Massage. Eh. Ano ba guys, na maganda sa katawan ang ano, ang laging nagpaano, nagpamasahe. Kasi nakakaano yan ng ano natin, mga nerves. Lalo na sa mga bata, kailangan talaga ano, uh, i ano sila, iparana sa kanila yung ano, whole body massage. Si Sabina, ang firstborn ko, nag-ano siya, nag-request siya sa akin kanina na ano, na i-wet massage ko daw siya. Tapos na, na-wet massage ko na, pero hindi ko lang kinunan ng video kasi siyempre babae siya. Hindi pwede. Ganito ang ginagawa ko guys dati, mga ano kasi Sabina, ito panganay ko, mga two years old pa siya, nag-start na ako na ano, na nag-practice mag ano, magmasahe. Kasi yung anak ko, ito panganay ko, ano yan kasi siya, meron siyang pneumonia dati.
Me so easy.
Sawa ko siya. Dati, si Sabina, hindi pa siya naka, hindi pa siya umabot ng one year old. Ano na, na, madalas na yan na ano, na, na-confine sa ospital. Kaya, dahil sa pneumonia, kaya sabi ko, kailangan matuto ako mag, ano, magmasahe. Mabuti na lang, meron akong mga kapatid na massage, massage therapist. Doon ako natuto sa kanila. Tinulungan nila ako, tinuruan nila ako kung paano mag-massage. Kaya, ayan, ito.
Nag-request si Sabina, yung panganay ko, na ima-, i-masahe daw siya. Wet massage yung gusto niya kasi matagal-tagal na rin hindi ko nabigyan ng wet massage. Ang ginagawa ko kasi is dry massage kasi syempre, ano, ma, ano kasi yung matrabaho kasi ang wet massage. Lalo na pag ano, yung whole body mo. Simula nung ano, nung natuto ako magmasahe, hindi, hindi na talaga ano, mula noon hindi ko na na-confine sa hospital yung mga anak ko kasi pag inuubo sila, tapos binibigyan ko sila ng ano, wet massage, parang ano, napapansin ko mabilis na ano na gumaling yung ano nila, yung mga ubo nila pag binibigyan ko sila ng ganito. Pag minamasahe ko yung mga likod nila siguro dahil nare-relax, tapos plus ano pa, may oil pa, di ba yung oil is ano, maganda, maganda sa feeling pag ilalagay, lalo na pag masama yung pakiramdam mo, lalo na pag may ubo ka. Oh. Kaya nagpapasalamat talaga ako natuto ako ng ganito kasi malaking tulong. Dahil after nun, hindi na, hindi na nakukonfine ang anak ko kung about sa ano ha, about lang sa mga ubo-ubo. Okay, next. Ito, si Sabina, nabigyan ko na siya ng wet massage kanina. Pero ngayon, bibigyan ko ulit siya ng dry massage kasi para ano, gusto niya pa kasi na ano siya, na i-massage pa siya kasi masakit pa yung likod niya sa kakasulat siguro ng ano. Tulog na. Kakasulat buong araw sa school. Siya naglambing din kasi ano din naman siya, sabi niya, bigyan daw siya ng prize. Yung prize daw na ibibigay ko is ano, whole body massage.
Sana all.
Kasi nga, ano siya ngayon, uh, naka-top siya, ninety-three percent siya ngayon. Meron siyang award, honor, kaya pagbigyan na natin.
Sana all.
<laughs> Kahit masama yung ano, masama yung pakiramdam ko kasi kakatapos ko lang naglaba kanina, ang dami kong nilabhan.
Ako na.
Ganyan kami mga bata ko i-massage. After ko silang i-massage, relax na ako sa kanila. Kasi ano yung ano, yan sa inyong dalawa. Para sa kanila.
Ano na ani oy? Like naipit yun dyan, oy. Ipit, oy.
Rumpoy na.
Okay, tapos na. Ako na naman. It's my turn. Oops, hinahin lang.
Ako lang, ako lang ate.
Puli-puli lang.
Sige.
Di aron ta.
Okay. Tabunan lang ang ulo sa akong mama. Higa sa ah, magigani. Okay kayo. Tama kayo. Ate, higda, bisan sa tiil ka.
Hindi, maganda.
Complete the mission. Ay, salamat. Complete the mission.
Complete the mission. Sleeping time na. Good night na.
Mabuhay!
Good night. Good night. Good night.
Good night, guys!
Good night. Bye-bye. Salamat sa pag-massage. Thank you.
Mm.
Salamat na. You're welcome. <laughs> Good night. Don't worry about nothing.